Hello guys! Good morning! I-off ko na tong aking sinaing. Okay na. Ay, luto na. I-off ko na. Ayan, dito naman po tayo guys. Ito yung aking alkansya, oh. Magbilang tayo. Bayad ng ating kuryente. Hindi ko alam kung magkano to, bilangin natin. Tapos, papalitan natin mamaya doon sa Donsi. Kaya kailangan nila ng barya. Sana umabot. Bumaba ng eight hundred yung aking bill. Noong, noong May, nasa two nine binayaran ko. Grabe, yung kasagsagan ng ano, ng summer. Summer time. Nasa two nine ko, muntik ka na mag three thousand ang binayaran ko nun. Buti na lang umabot din yung aking alkansya. Ngayon nasa two two na lang. O di ba malaki ang ano niya, binaba. Sa gabi pinapatay ko na yung ref, yung mga ano ko eh, yung freezer ko. Electric fan lang ang ano, ang hindi carry. Kasi kahit na ano pa rin eh, ramdam mo pa rin ang init. Ay, one five, hindi umabot. Kulang pa ako. one five sixty mga langga. May kulang pa si Inday. Sa ano pa ang ano ko deadline? Sa ano? Sa July ten ang aking deadline. Ayan, July ten. Ayan ang aking bill. Ay, nako. Nakakalarky. Ayan guys, oh. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. one five sixty pesos. Yan lang ang laman ni Piggy Piggy ko ngayon. Piggy Piggy ko. Thank you so much. Bye-bye and God bless everyone.